Balikan natin, mga ka-videoke, ang TV. Ayan na pala. Dinala ng ating customer. <laughs> Binuhat na. <laughs> Hintayin na lang natin dito. Kala ko ako na mabuhat. <laughs> Binuhat na ni Kuya. Ito yung mga customer natin, mga ka-videoke. Natulong sila sa pagbuhat. Ay, kaya babalikan ko lang. <laughs> Napakwento ako dito kala ano. <laughs>
Cereno Videoke Rental.
Sa ano, sa Mati? Mati. Oo. Cereno Videoke. Ayun, mga ka-videoke. Pull out tayo ng unit. So, gamit tayo ng stroller. Ayan si Kuya. <laughs> Ang ating nadatnan dito sa lugar ng ating pagkukunan.
Nagkakarkanta yung mga kuwan.
Mga apo-apo na lang?
Mga apo na lang.
Sa inyo po itong lupa na ito, Kuya?
Kay kuwan ito, Magana.
Ang ganda, ano? Tabing kalsada.
Tataniman na nga daw ito ng pakwan yan, o kabilang yan, tatanim na yan.
Ano yan dating tinanim?
Ay, ang tanim dito ay kalabasa, hindi nag-asinso, oh.
Ah, mga ano?
Hindi sila nakakuha ng kalabasa.
Sa lupa yata po yan, ano?
Dito ay kalaki-laki nila dito ng tanim ng upo, kakaunti na buhay, tubigan.
Diyan? Ay, mahina sa tubig ang upo.
Mahina. Kaya kakaunti ang nabuhay dyan ng upo. Ito, upuhan din ito. Wala na ito.
Wala na rin.
Pagkatapos niyang tanim dyan, oh.
Anong magandang pananim dito ngayon? Pakwan?
Yan talagang pakwan. Pagka kuwan daw dito matanim ay pagka kuwan itong kuwan, itong Candelaria. Pag nagtanim siya ng kuwan, mabugok, mabugok yung pagkatanim niya.
pagkatapos,
Gaya
pagkatapos na ng piyesta ng Paracale, ano po? Eh, mainit na po yan ay.
Oo.
Dire-diretso na yan.
Diretso na yan pagka piyesta ng Paracale. Yan, oh, puro kuwan yan, oh. Ang tanim dyan ay talong, in-spray na.
Oo.
Ito magparaulan, di nag-asinso.
Alin na maratay?
Nakakuha rin naman ng bunga.
Ah, lugi talaga pag inulan.
Maulan.
Grabe baga pong ulan ng mga nakalipas.
At paraulan baga ng kuwan, buwan ng Disyembre.
Sana'y wag lang umabot ang ano, parang eh, ano naman yan, 100 meters yung hakutan namin na yan. <laughs> Malayo-layo, ano. Sige, Kuya, dito muna ako, ha.
Oo, dyan,
Salamat. <laughs> Ay, mga ka-videoke, nakakwentuhan natin si tatay. <laughs> Ayan, mga pastor ng kalabaw. <laughs> Sige, tay, salamat. Ito, stroller tayo ngayon. At dito tayo dadaan. Ayan, napakahirap ng daan. Mano-mano kami dito kahapon. <laughs> Shout out, kuya. <laughs> Nagba-vlog ako. <laughs> Ayan. So, mga ka-videoke, diyan kami pupunta sa sagingan na yon. Diyan ako pupunta. At kagabi natin siya dinala. Hindi tayo nakapag-video kasi Medyo madilim na. Yan mga kabidyo, ang ganda ng lugar. <laughs> Ang ganda ng lugar dito. Yan, mga kabidyo, okay. Pull out tayo ng units. Nakita na tayo ng ating customer. Bahay nila mga kabidyo. Okay. Kaya tumutunog pa naman yung unit. Ginagamit pa. So tanungin natin kung makukuha natin o hindi. <clears throat> Mga kabidyo, kaya ang ganda ng lugar nila. Oh. So ang layo ng mga kapitbahay. Ayun yung bundok. Hello te, good afternoon. Walang aso. <laughs> So ang ganda ng place nila mga kabidyo. Okay. Pwede na pong makuha. <laughs> Nag-vlog ako. Ang ganda ng view dito eh. <laughs> Ano, lalayo ng mga kapitbahay nila ate. Din yung unit natin sa loob. May mga katulong pa? Ah, sige. Ay, mga gisingin na lang natin. Kahit isa lang. May stroller naman ako. <laughs> Andyan yung ating unit sa loob. Di kaya mga gatitong aso mo? Ha? <laughs> Napasok ako ha. Ang ganda ng lugar dito kaya nagbibideo ako. <laughs> Nagba-vlog po ako sa Cereno Videoke Vlog. Napasok. Ha? Kinakain pa?
Hindi na po.
Ah, makagusto pa pong gamitin. <laughs> Pwede naman. Kunin ko na lang bukas. <laughs> Ah, dagdag lang. <laughs> Pag walang stroller, mahirap ah. <laughs> Layo lang bubuhatin. Ito, mga kabidyo, okay. Ayan lang po dyan no, sa gulayan.
Ay, may sasakyan ka?
O yung hauler.
Ang ganda ng view dito sa inyo. Ano, lalo na yata pag mainit na mainit yan. <laughs> Kitang-kita yung bundok, ano?
Maganda mag-live dito.
Oo. Kaya pag nandito nga ako napapa-service, napapa-video ako eh. <laughs> Ang ganda ba nga? <laughs> So mga kabidyo, okay, doon kami galing sa lugar na yon. So ginamitan lang natin ng troller para hindi mahirap buhatin para makarating dito sa ating videoke service, mga kabidyo. Dito lang siguro ito, kuya. Tapos bubuhatin na lang natin.
Oo.
Iuna ko muna itong sumbok. Kaya dyan na bubuhatin?
Ah, kasama na yung hauler.
Tanggalin ta na. <laughs> Tanggalin na natin. Tayo mo, kuya. Para di tayo lalong mahirapan. Balikan natin, mga kabidyo ko, yung TV. Ayan na pala. Dinala ng ating customer. <laughs> Binuhat na. <laughs> Hintayin na lang natin dito. Kala ko ako na mabuhat. <laughs> Binuhat na ni kuya. Ito yung mga customer natin, mga kabidyo. Okay, natulong sila sa pagbuhat. Ay, kaya babalikan ko lang. <laughs> Pagkwento ako dito kala ano. <laughs> Ayan, mga kabidyo. Magaan man ano, kuya? 21 inches lang yan eh. Pag yung mga malalaki ang gibat, hirap ang dalawang tao. Kaya karamihan ng TV ko ngayon, 21 inches. Ayoko naman ng flat screen. Ito, kasi pag hindi tinalian, nagang ugtol-ugtol.
Parang yung salamin niya may plastic.
Matigas baga po yung salamin nito kahit ba ano yun ay hindi nababasag.
Parang iba yung nilalagyan pa kayo dito ng kuwan, no? Dito.
Nilalagyan ng ano yun, yung screen. Para daw sa radiation, tama? Radiation ba yun?
Tagal na itong TV kong ito. 2016 ko pa ito nabili. So ay ano na ngayon, 2024.
24.
So hanggang ngayon buhay pa.
Oo.
Yung mga flat screen na ano, na isang taon lang.
Yung kwan.
Kaya balik uli ako sa ganitong TV na CRT. Yun nga lang, pag ganyang kalayo, talo. <laughs> Talo sa buhatan. Hindi katulad nung flat screen. Medyo magaan-gaan.
Magkano ang kwan sa magkano ang <coughs> layo?
Depende po sa layo. Pag ganito, medyo may presyo-presyo. Pero pag yung tabing kalsada, ay ibibigay ko po ng para 500.
Oo.
Ang pinaka ano ko, pinakamababang bigay ko 500 hanggang 1,000.
500.
Depende sa distance.
Oo.
Depende sa location ni customer. Titibay nitong TV ito.
Di ba yung niya?
Kahit ano eh, pero nai-repair naman siya, napapa-repair ko na. Kasi mga bagong gawa ko na lang. Pinaliliitan ko dati noon, ang lalaki ng mga gawa ko.
Ah, ito.
Ay ngayon ay pinaliliitan ko pag yung ganyan nga malayo ang buhatan.
Oo, mahirap.
Medyo ako din ang nahihirapan kaya pinaliitan ko na. Pero yung laman niya same pa rin.
Siya pa rin.
Mga di 15 pa din naman yung laman niya. Doon sa malaki at maliit. Parehas lang ng tunog.
Oo.
Pero marami pong nagugusto yung ganyang kaliliit na lang kasi hindi daw maki-space sa bahay.
Oo.
Ay dinala ko kagabi medyo madilim na. <laughs> Ay ko bukas ako. Bukas ka ako pagkuha nito, agap-agapan ko at pag ang dilim na ang hirap.
Mahirap pag madilim. Nagpunta pa yan ng kwan ay kahapon, Kampo Santo, buong hapon.
Oo. Sheesh.
Nagdasal.
Kaya pala ginabi na sila po ano.
Nagka napatay ng kainan ay kwan, alauna.
Ng hapon.
Alis siya sa Maynila ay, yung mga kwan niya.
Ay, di ibig sabihin, nag-uwi lang po sila para sa okasyon na yun.
Oo, yung kwan, mayroon dito yung isang kapatid na lalaki, saka yung isang, may, basta mga dalawang kapatid ang natira dyan, dalawang lalaki. Yung ibang mga kapatid babae, nasa kwan yun, Maynila.
Hindi mo po yan.
Sarili namin itong karabaw na ito. Kanya-kanya kami. Oh. Ito, yung bata ko, na, mag-ina, yun ay sa akin. Yung isa kong batang panganay, mayroon din yung karabaw, tatlo.
Di ibig sabihin, lahat ng anak mo may mga alaga ng kalabaw.
Kanya-kanya sila.
Galing naman.
Ito naman sa akin, ito mag-inang.
<laughs> Na talagang pag nagsipag ka dito sa probinsya, ano.
Kami ay kwan ay, kami ay dito ang mga kinukuhang magsusuyod.
Malaki na pati ang bayad sa suyod. Libo na rin. <laughs>
Oo. Kwan, yung iba ay 800.
Oo.
Kami naman 700. Yung iba ay 800.
Depende sa layo rin.
Oo, sa layo.
Parang ako rin pala, no, depende rin sa layo. Saka pag quality pati ang gawa, talagang makikilala ka ng tao.
Oo.
Ang malaki dito ang tanaw ay si Ramoris.
Ay, oo.
Kadyo.
Dito sa Mantabog.
Oo.
Akala ko Mantabog ito.
Ang Mantabog ito, kabila.
Ah, oo. Ayan ang Dipdipon.
Dipdipon.
Ay, saan ba ang boundary?
Hmm?
Saan ang boundary?
Ang boundary nito, oh, itong tinampong ito.
Oo, Dipdipon.
Ito, Mantabog na ito.
O, ito nga natatayo natin.
Oo. Yan Ang Dipdipon.
Mantabog. Ang boundary ang kalsada.
Ang kalsada niya.
Oo, tama. <laughs>
Oo, tama.
Tagal ko rin dito noon ng palakad-lakad noon ay nung high school ako. Sige, mapunta na rin ako, kuya. Baka umulan. <laughs> Maraming salamat po.
Oo, nauna pa pagkahapon.
Siya po, medyo malayo naman na yun, pero sana wag naman bumagsak. <laughs> Yung mga kabidyo, okay, uwi na rin tayo. At nakakwentuhan na natin yung ating mga kababarangay dito sa atin. Pa-subscribe po sa ating YouTube channel, Cereno Videoke Vlogs. Salamat.